Yon, good afternoon po muli mga kalaki at nandito na naman po tayo sa Par Amazing. Ito po yung second day natin na super sale. Yan. Bali marami po yung pumunta ngayon ditong buyer. Tapos yung iba po na mga OFW, pinilian na lang natin sila. Ipapaship na po natin mamaya. Tapos ayan po mga kalaki, at kung sa mga magtatanong pa po muli dyan mga kalaki, ay kakaunti na lang po yung ating pang out. Kaya ito, papakita ko po sa inyo. Tara.
Disclaimer. This video is for breeding purposes only. No animals were harmed in making this video.
Yan mga kalaki, at ito na lang po. Halos lemon saka hats na lang po ang available natin. Kaya pasensya na po sa mga ano natin, pasensya na po dun sa mga hindi na makakahabol. Ito na lang po, mga hats na lang po, ilang hats na lang po ang available dito. Mga 2, 4, 6, 8, 10. Mga 10 na lang po ang available. Pasensya na. Dahil yung ibang nasa range pala ay late born. Medyo maliit pa yung ano, mga mas bata pa kaysa dito. Hindi pa po mangingitlog. Kaya siguro sa susunod na lang po uli tayo magse-sale. Yan. Pero sa mga kukuha pa po ng mga hats, meron pa po dito ng 8 na pwede pagpilian mga kalaki. Kaya ayun po mga kalaki. Pasensya na lang po kung sa mga nahuli dyan na gustong pumunta. Yan, sana mapanood nyo to at ayun na lang po. Ito na lang po talaga yung available natin. Yan.
Ayan na lang po. Mga may spangle na hats. Papasukin natin. Kasi yung ibang nasa range po pala, nagbaba pa rin kami ng ano ha. Ay, meron pa pala mga hats na nandun, nakahiwalay mga kalaki. Aabutin pa ng 15 peraso to. Yung mga binaba kanina ay kagabi. Yung mga binaba kagabi, na panay hats na lang din. Aabutin pa to ng mga 15 perasong hats. Yan. Kaya panay hats na lang po ang available natin. Meron pong isang lemon. Karamihan po hats. Ilan lemon na lang. Sold out na po ang ating Golden Boy saka ang Boston Roundhead. Yung mga kalaki. Meron pang hats dito. Abot pa po pala to ng ano, 15 perasong hats. Dahil meron pa po pala tayong naibabang hats. Yan. Pinaliguan lang kaganina. Nandun sa 3x3, hindi na natin papakita kasi basa. Yan. Kaya sa mga may gusto pa, ayun, marami pa pong pagpipilian. Kaya lang, hats. Meron po tayong buyer dito. Taga Cavite. Ito po, taga Cavite po. Ito naman, ang isa pa nating ano, buyer. Yan sir, pakilala kayo at kung taga saan kayo.
Dennis po ng Marikina. Shout out sa mga taga Marikina.
Ayan. Shoutout sa mga taga Marikina. Ikaw sir, baka may isa shoutout ka.
Sa Pangasinan, shout out.
Pangasinan, medyo mahiyain si sir. Ito, bali kumuha. Anong mga nakuha mo sir?
Sir, ito po yung mga nakuha namin.
Pakita mo sir.
Magaganda yung binigay sa amin ni Boss Lucky. Ayan.
Isang Golden Boy, isang Boston Roundhead, saka isang Hats. Yan po yung mga nakuha niya. Yan. Mga quality. Ayan po, yung mga nakuha ni sir. From Marikina. Yan.
Shout out sa asawa ko na nagbigay ng pambili.
Yun. Napakabait ng asawa. Supportive. Oo.
Salamat sa asawa ko.
Yan. Napakabait naman ni ano, Mrs. Talagang sinusuportahan ng pagmamanok ni sir. Yan. Ayun mga kalaki, uulitin ko, meron pa tayong available. <laughs> Iilang peraso na lang. Ilang peraso na lang yung available niya? Mga hats na lang ba yan? Oo. Oo. Hats na lang, no? Ha?
Pito yan.
Ito na po pala.
Yan, mga hats na ano. Ayan po yung hats. Ayan. Against the light. Pasensya na, against the light mga kalaki. At yan, pinaliguan po kasi to. Kaya medyo ano. Ayan. Hindi gaano makita mga kalaki, pero madami na 2, 4, 6, 7. 7 plus 8, 16. 16 ba? 15. <laughs> Bobo natin. Yan, may 15 peraso pa nga talaga na hats tayong pagpipilian. Ayun, hats na lang po yung available natin mga kalaki. Kasi itong mga to ay naka-reserve na. Naka-reserve na po to, kukunin na lang. Yan.
Ang basta kayo papailamin dito ng
Mga na OFW po yung ibang ano nito, may-ari. Tapos yung mga nandun po. Kaya mga kalaki, pasensya na talaga. 2 days sale pa lang to. Halos ano na. Maso-sold out na po. Sold out na yung ating lemon at saka ay ang ating Boston Roundhead saka Golden Boy. Boss Joe, meron pa bang ano, lemon na available? Okay, sir, meron pa din daw na available na lemon guwapo. 4 na peraso na lang. Kaya sa mga ayun lang po. Pang material, pang personal na pala, pang personal na pala 'yon. Pero kung may magkakagusto, pwede naman daw pala i-out, kaya lang iba na presyo. Wag na natin isama sa sale 'yon kasi iba po presyo pala nun. Yun, bali sold out na po yung ano natin. Lemon Guapo, Golden Boy, saka ano, mga high action na lang po talaga ang available natin mga kalaki. Kaya pasensya na, 2 days pa lang, halos sold out na yung ating ano. Kasi marami pong OFW ang nagkumuha at nagtiwala na magpapili sa atin. Yun.
Sir, makita doon yung mga winner.
Ayun ang nagpa ano sa atin.
Mga pinadaan ka.
Ayan po, ayan po. Kaya mamaya po, balitaan ko ulit kayo. Ano? Dito tayo sir para...
Doon ka ako.
Dito, dito, hindi, hindi.
Ikaw na ba?
Madilim eh. Teka lang ah.
Doon no, sa Kradas.
Ay, hindi, ito na. Ito.
Kaya hawakan mo yung manok.
Ibig mo naman yun si Boss Lucky. Para makita ni Boss Lucky yung dalawa kami na
Ha?
Ano ko dalawa hawak?
siguradong manalo.
No, video mo kami.
Kayo.
Video mo muna kami.
Ikaw na lang mag-upa.
Oh, okay, ganun mo na.
Para
Anong gagawin ba?
video lang tayo magkatabi, boss. Para masabing dito kami galing.
Ah, sige, kuha ka lang, kuha. Ah. Yung mga kalaki, ito po yung mga kinuha nila.
Ilan na?
Oh. At,
Kuya mo ko.
Yung bagong winner. May winner doon, yung bago.
yan.
Ganda!
Ito. Boss Jo.
Panalo! Panalo sa 10,000 tatlo.
Ito po yung mga nakuha nila. Ito po ay isang Golden Boy sweater. Ito po ay Golden Boy sweater na pure Golden Boy sweater. Kaya lang ito po ay nagamit na ng isang beses. Pumayag naman si sir na kuhanin na kasi may experience na daw yan. <laughs> Kung tutuusin, maganda nga po kasi ito sigurado malalaki na itlog. Ito naman po yung isa nakuha niya na laki po.
Boston.
Laki. Ito po ay Boston Roundhead. Yan. Tayo nyo, Boston Roundhead na nakuha. Saka meron pa po siya nakuha doon na isang hats na high action.
Panalo!
Grabe sir, anong masasabi nyo?
Panalo! Panalo!
Yan.
Walang katalo-talo. Magkita tayo sa derby.
Napakamurang halaga mga kalaki, napakamurang halaga at kita nyo quality quality. Yan.
May pan-derby na tayo.
Nabigla lang din po yung may <laughs> owner nito at naibigay ng ganyang ano. Kaya lang touch move. Wala nang mabawian.
Touch move.
Yan.
Balik ko na, sir.
Kaya mga kalaki. At meron na naman tayong buyer. Kausapin ko lang.
Sa akin, hindi ko nabili ito.
Hello sir.
Alam mo kuya, nandyan pa po kayo?
Oh, nandito pa po.
Okay, di ka Blooming Treat kagabi.
Itong broadcast na winner.
Kinakausap mo po.
Ayun lang. Ah, sige. Ba't ngayon ka lang tumawag?
Talisay.
Patay tayo dyan. Ano ba ang gusto mo?
Pwede mo yung karton niya.
Yung trio.
Ah, teka lang ha.
Pogi.
Ha?
Pwede siguro yung dalawa.
Ay.
Lemon Guapo.
Yung, opo, yung, taka yung high
High action.
action.
Saka?
Opo, at saka yung Golden Boy.
Nako, parang wala ng Golden Boy. Bossing, ha? Titignan natin kung meron pa doon isa.
Meron pa doon Golden Boy, isa.
Ah, ayun, meron pa daw na Golden Boy isa. Napakaswerte mo. Papahuli ko lang, ha? Kung sakasakali, ano ba yan? Paano nyo pe-pick upin dito?
Papalalamog ko na lang, sir. Di ba, bababa mo naman ng payatas yan?
Oh, ngayon na rin ba?
Oo po, pagka baba niyo po, pag nandun na kayo, message niyo po ako para mapag-book na ako ng Lalamove.
O sige, sige sir, ibababa ko na rin. Nako, napakadami ng manok ko ngayon dun sa ibababa. Pag nadisgrasya ako, nako, kawawa. Ah, nakabulag ka sir, bumati ka muna.
Ah, hello po. Paano po mode of payment nun, sir?
GCash na lang sir. Ibibigay ko sa iyo GCash ng owner. Send mo na ngayon, tapos pag na-send mo, ibababa ko na ngayon. Tapos usap tayo sa pag nasa baba na ako.
Okay, sir. Tawagan ko na lang po kayo pagka ano.
Ibibigay ko na po kagad, ibibigay ko na po kagad ngayon, tapos send nyo sa akin yung confirmation na nakahulog na kayo para maibaba ko na ha. Pipiliin ko, pipilian kita ngayon, tapos saka kita tatawagan ulit, papakita ko sa iyo yung napili ko ha.
Okay po. Apo, sige po.
Sige po, sige po, sige po. Yun, mga kalaki, at aalis na yung ating isang buyer from Marikina. Yan. Ito po ang nakuha niya na trio. Trio po nakuha niya na mga pulet. Yan. Yan, from Marikina yan, sir. Yan. Huling message at sa shoutout mo sa asawa mong na mabait.
Shoutout sa asawa ko. Magkita-kita tayo sa battlefield.
Yan, ayan. Thank you, thank you, sir. PM na lang mamaya. Thank you, thank you. At ayan. Mga kalaki, ililista ko lang po yung ibang ibababa ko ngayon dahil kukunin na po ng buyer yan. Kaya pasensya na, putulin ko muna. Yun mga kalaki, ito na po yung ibababa natin ngayon at pipick upin ng mga Lalamove. Yan. Ito po ay order ng mga iba-ibang ano po natin na buyer. Yan po. Ito po, bali tatlo, limang buyer po to, bali anim. May nakakuha pa po ng isa kanina. Yan. Ito pa po, isa. Taga Blumentritt naman to. Ayan. Taga Blumentritt naman po yan na isa sa mga taga Blumentritt. Dadalhin na rin po natin, pipick upin ng Lalamove sa baba sa aking munting manukan. At ito pong Golden Boy. Ito po, pipick upin na rin dyan. Yan. Yo mga kalaki, ito na po yung mga dadalhin natin para pick upin dun sa baba. Ito po. Yan. Bali, dalawa, tatlo, apat, apat. Tapos ayun no, yung kay sir. Ayan. Yan. Yan. Bali, Dalawa, tatlo, apat, lima, anim na trio.
Last kanina pa.
Tapos may dumating kaganina, kumuha din, tapos para bukas. Ay sa isang araw po. Yan, thank you, maraming salamat. Yon mga kalaki, medyo ano tayo, talagang pawisan ngayon dahil may mga pumuntang buyer dito. Marami tayong inasikaso, hindi ko na kagad lahat na videoan. Kasi yung iba ayaw magpa-video, mga kalaki, ayaw nila magpa-video, kaya hindi natin nasama sa video. Pero yung karamihan po na papadala dito, ayun po ay mga kuha ng OFW na binayaran na sa GCash. Tapos papalalamove na lang po nila. Bali ibababa ko po to sa aking manukan. Tapos pagdating ko doon, kanya-kanya silang lalamove. Dadalhin sa Batangas, sa Cavite, at sa Blumentritt. Yan. Sa Bicol. Yan, sa Bicol. Kaya medyo hindi tayo gano'n nakapag-vlog mga kalaki. Bali, yun, uulitin ko po sa mga makakapanood nito mga kalaki at ayan. Yun. Sa mga makakapanood po nito ay ang available na lang po talaga natin ay Panay High Action. Sold out na po natin, sold out na po ang Lemon Guapo, sold out na po ang Papay Gray, sold out na po ang Boston Roundhead at sold out na po ang Golden Boy. Yan. Ang pinakamarami po kasi nating inahin na na-breed ngayon ay high action. Kaya high action na lang po ang available natin mga kalaki. Meron pa po dito 15 pieces na pagpipilian kayo. May 8 po dito na natira. Tapos may bagong baba po galing sa range area na 7. Yan. Bali 15 po. 15 na lang pagpipilian na panay high action na lang po. Sold out na po lahat. Yan. Maraming salamat po muli sa mga nagtiwala. At dahil talagang masosold out po agad lahat to kasi napakababa po ng presyo na bigay natin at mga pure pa. Ganun man, nagpapasalamat po ako sa mga nagtiwala, sa mga kumuha at sa mga hindi naman po mo nakaabot. Pasensya na po, lalo-lalo na yung mga nag-PM sa akin na taga Cebu, Iloilo, Davao, Masbate. Pasensya na po kayo at pahirapan po talaga kung wala tayong shipper. Yan. At hindi ko po kayo maasikaso kasi sobrang layo po nung area nyo at wala naman po kayong shipper. Ito po kasi yung mga nakakuha dito na pinakamalayo na siguro ng taga Batangas, may sarili po silang shipper kaya kukunin po sa atin dito. Yon. Pag wala po shipper, kayo po kasi maghahanap. Wala po tayong sariling shipper dito. Yan, mga kalaki. Siguro hanggang dito na lang kasi at tanghali na, kailangan ko maibaba tong mga manok para ma-pick up nila doon sa aking munting manukan. At yun, nagpapasalamat po muli ako sa inyo, sa mga tumangkilik, at sa mga tatangkilik pa, pasensya na sa mga hindi nakaabot. Yun, kasi ang available na lang po talaga ay panay hats, yan. Sa mga nagsabi na yung pinagpilian, eto po, talagang pinagpilian tong walo na to. Kasi walo na lang po natira sa hats natin. Ayun, pinagpilian. Wala namang problema kung hindi naman mabili yan. Tapos may binaba tayong pito, kaya umabot pa rin po ng 15. 15 pieces pa rin po yung ating hats. Yan. Sa mga mag-a-avail, hats na lang po ang available. Yan. At dito ko na lang din po tatapusin. Maraming salamat. Nagpapasalamat ako sa mga patuloy na nanonood sa aking vlog. Maraming salamat sa mga tumatangkilik sa ating mga manok. Yan. Thank you, thank you sa pagtitiwala. Kahit malayo kayo, nagpa-GCash kayo para makuha nyo lang, maka-avail lang kayo. Yun. Maraming maraming salamat po muli. And God bless. Ito nga po pala, panghuli. Si dito ah. Ito, Boss Jojo. Ano ka muna? Shout out sa kasi, ano?
Shout out dyan sa lahat ng viewers ni Lucky Temple.
Oh, ito ang aking kakosa. Kakosa, ano ka na muna? Yung mga babati mo. Mahiyain, mahiyain si Kakosa. Sige po, sige po. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po. And God bless. Thank you.